Magandang araw sa ating mga pinakamamahal na senior citizens. Heto na naman po tayo para sa isang napakahalagang request mula sa isang viewer. Doc, ano po ba ang mga dapat iwasang almusal namin ng mga senior? Napakagandang tanong, dahil heto ang isang masakit na sampal ng katotohanan. Ang almusal na kinakain ninyo araw-araw na akala ninyong pampalakas, baka ito na ang unti-unting pumapatay sa inyo. Ang pagkain sa umaga ang dapat na magbibigay sa inyo ng lakas, pero kung mali ang inyong pinili, para na rin kayong naglagay ng time bomb sa loob ng inyong katawan. Kung i-skip ninyo ito, baka ang paborito ninyong almusal bukas ay ang maging dahilan ng pagtaas ng inyong blood sugar, pagbara ng inyong ugat, at paghirap ng inyong mga kidney. Kaya pakiusap, makinig kayong mabuti. Ito ay hindi para takutin kayo. Ito ay para gisingin kayo. Pang-una sa ating listahan, ang kanin na may kasamang mantika or margarine. Unahin na natin ito kasi malala ito. Noong araw, ito ay isang karaniwang almusal para magkalaman ng tiyan. Pero ngayon, kailangan na nating malaman na maraming murang margarine at butter substitutes ay gawa sa hydrogenated oils, isa na namang pinagmumulan ng trans fats. Ang pagkain nito ay direktang nagpapataas ng inyong bad cholesterol o LDL at nagpapababa ng inyong good cholesterol o HDL. Hinahanda ninyo ang inyong sarili para sa sakit sa puso sa unang kain pa lang ng araw. Simpleng kanin na may konting asin o isang tunay na prutas sa tabi ay mas ligtas at mas mabuti. Pangalawa sa ating listahan, ang paborito ng mga apo, ang mga processed meats, hotdog, longganisa, tocino. Pakiusap ko lang po, itigil nyo na po ang pagkain ng mga ito. Madaling ihanda at masarap, lalo na kung may kasamang sinangag. Pero bawat kagat nito ay isang hakbang palapit sa panganib. Ang problema dito ay hindi lang ang taba at alat. Ang tunay na kalaban ay ang mga nitrates at nitrites, mga preservative na ginagamit para mapanatili ang kulay at maiwasan ang pagkasira nito. Kapag ang mga kemikal na ito ay pumasok sa katawan, maaari silang maging nitrosamines, isang kilalang carcinogen o substance na nagdudulot ng cancer, lalo na sa colon at tiyan. Nag-aalala kayo sa mga gastusin, pero hindi ninyo namamalayan na ang pagbili ng mga murang processed meat na ito ay investment pala para sa mas malaking gastusin sa ospital. Pangatlo sa ating listahan, ang peking healthy na pagkain, ang instant oatmeal na may flavor.
Nag-o-oatmeal ako, healthy ako. Teka muna, anong klaseng oatmeal? Kung ang kinakain mo ay yung nakasachet na may flavor tulad ng maple and brown sugar o fruits and cream, niloloko mo lang ang sarili mo. Basahin mo ang sangkap. Puno yan ng asukal, artificial flavorings at mga preservatives. Mas marami pang asukal niyan kaysa sa totoong oats. Para ka lang kumain ng dinurog na candy sa umaga. Pinapataas nito ang inyong blood sugar ng walang sustansyang kapalit. Ang totoong healthy na oatmeal ay yung plain rolled oats o steel cut oats na ikaw mismo ang maglalagay ng prutas. Huwag magpadala sa mga patalastas, maging matalino sa pagpili. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po. Kahit wag na po kayo mag-subscribe, kahit like lang po dito sa video, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang pampagana sa kanin, ang pritong tuyo, daing o itlog na maalat. Masarap, malutong at nagpapa-extra rice. Pero para sa inyong mga kidney, ito ay isang bangungot. Sa edad ninyo, ang mga kidney ay hindi na kasing efficient ng dati. Ang sobrang taas na sodium o asin sa mga pagkain na ito ay naglalagay ng matinding stress sa inyong mga bato. Pinipilit silang magtrabaho ng doble kayod para lang mailabas ang sobrang asin. Ito rin ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng blood pressure na naglalagay sa inyo sa panganib ng atake sa puso at stroke. Akala ninyo kanin lang ang dinadamihan ninyo. Hindi ninyo alam pati pala ang tsansa ninyo magka-kidney failure ay dinadamihan ninyo din. Panglima sa ating listaan, ang masustansyang inumin, ang packaged fruit juice galing sa karton. 100% juice ang nakasulat, pero nasaan ang fiber o hibla ng prutas? Wala na, tinanggal na nila yan. Ang natira na lang ay ang fructose o fruit sugar na walang kasamang fiber para pabagalin ang absorption nito. Kaya kapag ininom mo ito, para ka lang kumain ng soft drinks. Diretso sa dugo ang asukal at ang sobrang asukal ay dinadala sa lati para gawing taba. Itong isa sa mga pangunahing sanhi ng non-alcoholic fatty liver disease na isang silent killer. Mas mabuti pang kumain na lang ng isang buong prutas. May fiber ka na, mas kakonti pa ang asukal na makukuha mo. Pang-anim sa ating listahan, ang almusal sa mga bakery, ang mamantikang pritong tinapay, bityo-bityo, shakoy. Mura at nakakabusog, pero itanong mo sa sarili mo, ano klaseng mantika ang ginamit sa pagprito niyan? Malamang, paulit-ulit ng ginamit na mantika na puno ng trans fats. Ang trans fats ay ang pinakamasamang uri ng taba. Para itong plastic na nagbabara sa inyong mga ugat at nagdudulot ng matinding pamamaga o inflammation sa buong katawan. Kung lagi kayong may arthritis o pananakit ng kasukasuan, baka itong mga kinakain ninyong ito ang nagpapalala. Pinasarap ninyo ang almusal ninyo, pero pinalala ninyo namang sakit ng inyong katawan.
At ang pangpito, ang kinalimutang almusal na ngayon ay mapanganib. Ang pambansang almusal, ang pandesal na isinasawsaw sa kape na may creamer at asukal. Walang tatalo sa sarap at pagiging simple nito, pero sa edad ninyo, ito ay isang triple threat sa atake sa inyong kalusugan. Unahin na natin ang puting tinapay tulad ng pandesal. Kapag kinain ninyo yan, ito ay nagiging purong asukal sa inyong dugo. At kapag ang asukal ay dumikit sa protina ng inyong katawan, bumubuo na to ng mga pananirang compounds na tinatawag na AGEs o Advanced Glycation End Products. Isipin ninyo na kinakalawang ang loob ng katawan ninyo. Ang mga AGEs ang nagpapakulubot ng balat, ang nagpapatigas ng mga ugat at sumisira sa inyong mga joints. Idagdag mo pa dyan ng asukal at creamer sa kape, isa na itong dessert na nakabalat kayang maalmusal. Ginising mo ang katawan mo para lang lasunin agad ito. Mga minamahal naming lolo at lola, ang almusal ang pinakamahalagang pagkain sa buong araw. Nasa inyo ng desisyon kung ito ba ay magiging simula ng inyong kalakasan o simula ng inyong kahinaan. Huwag ninyong iisipin na dahil matanda na, okay lang kumain ng kahit ano. Mas lalo kayong dapat mag-ingat ngayon. Ang pagmamahal sa sarili ay nagsisimula sa kung ano ang inilalagay ninyo sa inyong plato. At ito ang kaalamang hinog na laging nagpapaalala. Stay healthy, stay wise, at simulan ang inyong araw sa tamang paraan. Maraming salamat po and God bless.